Butter chicken for today's dinners, mga kaibigan. Dahil ganito ang gusto ni Mr. na ulam, yung medyo maanghang, kaya pinagluto ko siya ng paborito niya. Late na kasi mga bata nagising kaya pizza na lang daw kainin nila pang tanghalian. Maaga pala uuwi ang aking hipag ngayon kasi nag-iba ang scheduled, simula sa sunod na linggo ay maaga na matapos ang pasok niya. Nako, patay tayo kasi mas madami na paglalagi sa bahay, hindi na ako makapaggawa ng content ko. Kasi lagi nakatingin sa'yo, hirap naman ng ganito, hindi mo magawa ang gusto mong gawin.
Ganda talaga ng orchids na to. Ala, sinira. Dito pala sa ano, dito banda, meron din palang mga kawatan dito kasi kaya kami nagla-lock lagi pag ano, pag umaalis yung asawa ko at saka yung kapatid niya. Kahit yung asawa ko na andito siya, nagla-lock kami ng pintuan dahil may mga kawatan. <laughs> Akala ko sa Pilipinas lang meron yung ganon. Meron din pala dito sa England. Grabe. Ayan na guys, o yung ano natin, yung butter chicken natin, oh. Ayan. Sarap, sarap. Dapat pala, minarinated ko muna siya bago ko niluto. Kasi, para di-defrost lang kasi yung manok eh. Breast chicken. Ayan, luto na yan. Kanina pa yan ng ano eh. Para ikain ko siya ng bread. Masarap sana kung may ano, yung, alam niyo yung ano, tinapay ng Indian bread. Yun, mas rin na naman ang kanilang hangout.
And you guys are not better at decorating because we are. But if you want to build your own tree, just get these items. And you're gonna have the awesome tree. I want to put the red with it.
I can use the steering wheel.
A, a small letter.
No, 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 no.
A small letter C. The small
Ow, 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 that's my ears, not an accelerator.
<laughs>